Nahaharap ngayon sa reklamong child abuse ang isang lalaking guro sa Cebu dahil umano sa dalawang beses na pangmomolestya sa isang lalaking grade school pupil. Nangyari raw ito habang idinaraos ang isang regional sports event. Makibalita tayo kay Nico Sereno ng G M A Cebu.
Sinampahan ng reklamong two counts of child abuse ang isang guro sa isang paaralan sa Cebu. Dahil ito sa reklamong dalawang beses na pangmomolestya umano sa isang lalaking mag-aaral. Kalahok ang biktima sa katatapos lang na Central Visayas Regional Athletic Association Meet na ginanap sa lalawigan ng Cebu. Miyembro siya ng isang kupunan sa elementarya. Ang sospek naman, coach ng isang kupunan sa high school. Nag-cruise ang landas ng dalawa sa isang paaralan sa bayan ng Asturias kung saan ginanap ang kompetisyong nilahukan ng biktima. Base sa sinumpaang salaysay ng biktima, nakasalubong niya sa hallway ng paaralan ang sospek. Bigla na lang daw hinipo ng sospek ang maselang parte ng katawan ng biktima. Makalipas ang ilang oras, ipinatawag daw ng sospek ang biktima at pinapunta sa parking area ng naturang paaralan at doon umano muling minolestya sa loob ng isang multicab. Nangyari daw ito noong February twenty-six ng gabi. Pagkatapos ng pangyayari, binigyan pa umano ng sospek ang biktima ng isandaang piso para hindi ito magsalita tungkol sa nangyari. Pero isinumbong pa rin ito ng biktima sa coach ng kanilang kupunan. Inireport naman ito ng coach ng bata sa pulisya.
Siguro nat natripan siya. Kay naon sa itsura ni bata, taas ba. Tanaw nimo sa iyang edad gud. Taas-taas siya, murag dili siya elementary tanawon. Dakoon siya nga bata ba.
Hiniling ng ama ng biktima na huwag nang kunan ng video ang kanyang anak. Hiling ng magulang ng biktima, mabigyan ng katarungan ang nangyari sa bata. Naipaalam na sa sospek ang reklamong isinampa laban sa kanya. Binigyan siya ng sampung araw para sagutin ang reklamo. Hanggang ngayon, di pa muling nagpapakita ang sospek. Wala pang inilalabas na pahayag ang eskwelahan ng biktima, pati ang sospek. Hindi pa rin naglalabas ng pahayag ang Department of Education. Hinihintay naman ang resulta ng medico-legal examination sa biktima. Nico Sereno, Nagbabalita, Pilipinas.